Sa litrato, nakahiga pa ang lalaki sa hita ng kanyang kasama na nakasandal naman sa upuan. Tila parehong natutulog lang sa loob ng sasakyan kagabi. Biyernes ng tanghali nang pumarada umano ang sasakyan sa isang gasolinahan sa Barangay 832 Quirino Avenue, Pandacan, Maynila. Kwento ng security guard, pasado alas 6 kagabi nang lapitan niya ang kotse para sitahin dahil sa tagal ng nakapark sa lugar. Pero laking gulat niya nang tumambad sa kanya ang dalawang lalaking wala ng buhay.
Kinakatok ko uli, wala na, hindi binubuksan.
Ayon sa inisyal na impormasyon, kinilala ang mga biktima na sina retired Colonel Reynaldo Chinhen at ang driver niyang si Flojo Claudio. Papunta lang umano ang dalawang biktima sa isang party, kaya't may mga narecover na gamit at pagkaing panghanda sa likod ng sasakyan. Sa paunang investigasyon ng mga pulis, lumalabas na walang indikasyon na pinatay ang mga biktima.
Under investigation pa yun na hawak ng SOCO. Nakita kami sa likod na rubber cement na tumapon sa likod.
Nagsasagawa na rin ng investigasyon ng SOCO para matiyak na walang foul play sa insidente. Raya Capulong, ABS-CBN News.